Good morning po. Lakad kami ngayon. Hintay namin yung araw doon. Lakas lang naman dito, bebe. Lakad tayo. Hi. Morning. Hi. <laughs> Morning. Oh, oh, oh. Ano yun? Diba? Good morning, Bembeng ko. Lakad tayo. Lakad tayo. Uy, tumawid po kami dito sa Palaisdaan. Lakad po kami. Lakad po kami. Bem, tara, tayo. Di. Lakad po kami sa Palaisdaan. Hintay namin yung araw doon. Saan tayo? Di. Kenny, sopan mo kami. Chichi. Chichi, Kenny. Kenny. Kenny, sopan mo kami. Ang daming puno? Ha? Oh, daming punong nakikita. Ha? Oh, daming punong dito sa bibig ko. Hello. Ayun si Chichi. Hello si Chichi. Ay, si Chum Chum. Di, Kenny, sopan mo kami, Chi. <laughs> Kenny. <laughs> Lakad tayo. Tulog ka ba? Hmm? Sige, tulog ka na. Sige, karga ka ni Mama. Hindi natin yung araw, ha? Pag araw, ha? Hmm? <laughs> Sarap naman pamembeng ko. Yan. Hmm? Kami sa Palaisdaan. Naku po. Nakatulog baby ko. Okay lang, basta't mahanginan siya tsaka maarawan. Hintayin natin si araw. Ayun. Kagabi yan. Ano na siya, magtatago na yan. May araw naman. Araw, yun, doon. Sisikat na siya.
Yung pabilog, tapos may bilog-bilog
Mainit. Yun naman, kagabi yun. Kagabi siya. Bakit kami?
Chichi ko sumama. <laughs> Chika. Oo, yan mo. Bantay mo kami. <laughs> Chika, ang galing naman. Oh, wag yung paa ninyo. <laughs> Panayin mo kami na. Nakapamumuli na. Oo. Good morning. Ganda ng ano, oh.
Saan?
Yan, paligid natin. Ganda.
Ah, ayan.
Preskong hangin. Oh, tapos, <laughs> smile. Smile ka muna. <laughs> Wawa naman baby namin. May sipon sa ilong. Barado. Oh.
No.
Pahangin po kami. Hintay namin yung araw doon. <laughs> Presko dito sa Palaisdaan, no? <laughs>
Alam mo! Wala yung mga iba.
<laughs> Love, love, mama. Nakapagpahangin po kami.
Wala mo!
Maaga nakapagluto si mama.
Mama!
<laughs> Uy, sarap naman.
Oh, bye! Bye ho!
<laughs>
Ang daming letter! Daming letter!
<laughs>
Tama! Daming letter.
Smile. Harap mo yung buhok mo. Talap ng tulog, nakanganga pa. <laughs> <laughs> Talap? <laughs> <laughs> Talap naman. Galing naman, Chichi ko. Binantayan kami dito. Chika, <laughs> galing naman, Chichi ko. Binantayan talaga kami dito. Madamo kasi kaya sinama namin siya. Chika, ang galing naman. Ayan, hinihintay namin yung araw, biglang nawala. Sumisikat na kanina eh. <laughs> Hinihintay namin ni Baby Nyor. Sumisikat na kanina, biglang nawala.
Hi po, Chico. <laughs> Hi. <laughs> Binantayan talaga kami. Baby nyor ko. Lalakad kami ulit doon. Kaya lang may nangangalabit. Nagyayaya na atang umuwi. Nagyaya na. Nagyayaya nang umuwi. Nangawit ka na, Chi? <laughs> Na, uwi na tayo? Ha? Nawala ulit yung araw. Kanina sumisikat na. Oo, yan na. Uwi na tayo. Uwi na po kami. Lalakad kami ulit. Nanu, Chi? Muli ta na? Chi? Muli ta na, Chi? Bisa na ka muli? Chi? Na? Chi, Chi? O, muli ta na. O, tara na. Lakad ta na. Tara na. Muli ta na. Mumuna ka pa kekami. Chi, bantan ke keni gulut. <laughs> Ay, magbalik ya, Chichi ko. Ay, magbalik ya. Tara na, sige na. Muna na ka. Bisa na ka magkera. Uwi na po kami. Malabo na pong sisikat si araw. Mamaya pa siguro yan. Oh, uwi na po kami. Para higa na baby nyor namin. Nakapagpahangin na rin siya. Let's go. Uwi na tayo. Chi, tara. Chi, tara. <laughs>